Ang ating topic ngayon na tinatanong ni Jordan, ang tanong niya ay, naranasan mo na ba na sumirit habang kinakain, dinidilaan, dinadaliri ang iyong bulaklak? So ito pag-usapan for today's video. Interesado ka mang malaman kung ano ang kasagot, please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, naranasan ko na nga ba? Ang sagot ko ay hindi pa po. Yung sirit dun sa mukha habang kinakain ako, dinidilaan ako, dinadaliri ako, ay hindi ko pa po nagagawa. Pero naranasan ko ng sumirit habang ako ay may ginagawa sa aking sarili. Pero yung labasan ng gata ay opo, nagawa ko na ng maraming beses. So sana sagot ko ng tamang itanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.